Ang pelikulang sumasalamin sa kwento ng bawat pamilyang Pilipino. Mula sa mga linyang tumatak
Hindi ba wala kayong alam kundi puro good time at si Tumigil ka!
At sa hindi matatawarang pagganap.
Matagal ko nang dapat ginawa yan sa'yo!
Pinaghiwalay tayo ng pangyayari.
Natulak ako sa buhay na hindi ko gusto.
Ako ang legal wife. Ako ang lucky wife.
Kuha ID.
Kung mahilig ka sa bata, gumawa ka ng sarili mo!
Na umani ng parangal mula sa iba't ibang award-giving bodies. At ngayong 2016, inihahandog ng Regal Films ang isang bagong kwento ng pamilyang Pilipino. Ang pagbabalik sa big screen ng biggest family movie anthology.
Puro kahihiyan binibigay mo sa akin! Bunso! Tama na! Lalaban ka na!
Tama na!
Ma, don't go! Babalik ulit si Mama.
Mano Po 7, Chinoy, opens December 14.